Usapin ng Commission on Higher Education. Puntahan naman po natin, bibisitahin po natin ang paboritong lungsod ni Gerson. Pupunta po tayo sa Malabon City. Bakit po ba Malabon City ang topic natin ngayong hapon? Aba, ituturuan po namin kayo ngayong hapon para po doon sa mga bagong programa nila, yung kanilang Electronic Business One Stop Shop, E B O S, o di ba? Ang kanilang E B O S system. Eh, sino pa po ba magpapaliwanag sa atin? Kundi po ang punong lungsod ng Malabon City. Makakasama po natin ngayong hapon si Mayor Jeannie Sandoval. Mayor, magandang hapon po. Robert Mano sa programang Pasado Serbisyo.
Magandang hapon, Robert. At magandang hapon din po sa lahat ng mga tagapakinig ninyo.
Ayan. Mayor, eh, makiki...
Maraming salamat.
Opo. Eh, Mayor, eh, ihingi na po kami ng paliwanag sa inyo. Unang-una, ito pong E B O S system na meron ngayon ang Malabon City. Ano po ang nilalaman nito at paano ito mapapakinabangan ng mga taga Malabon City, Mayor?
Ang, ang Malabon Electronic Business One Stop Shop o E B O S ay isang online system na inilunsad upang mapabilis ang pag-a-apply ng business permit at makakuha agad ang mga nagnenegosyo sa Malabon. Sa pamamagitan nito, hindi na kailangan magpunta sa ating City Hall at um, kailangan lang po nila mag-log in sa online dot malabon dot gov dot p h para sa nasabing serbisyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ang lunsod na nga, so from the, the beginning, which is uh, the application para magkaroon ng business permit, hanggang sa pag uh, sasaayos nito, hanggang sa pagkatapos ng computation, ay magkakaroon na ng um, uh, pagbabayad sa dulo at pagpiprint out ng uh, aming uh, business permit.
Mhm.
So ito ay one-stop shop. Sa isang proseso lang, kuha niyo na agad ang business permit. Ang pinakamabilis nga po ay kung renewal lang ay mga thirty minutes.
Oo.
So ang lungsod ng Malabon ay ginawa na ng Anti-Red Tape Authority o ARTA ng Certificate of Commendation dahil sa makabagong pamamaraan sa pagkuha ng business permit.
Mhm.
Number nine po kami sa buong N C R at number thirteen po sa buong uh, Pilipinas.
Mhm. Mhm. Attorney, ah, Mayor, banggitin ko lamang ulit yung sinabi mo, ano, yung pupuntahan nila, online dot malabon dot gov dot p h. At meron din Q R code po ito para mas madali, ano, doon na po kayo didirekta.
At doon po, uh, Mayor, pagpasok nila, lalo na doon sa mga first time, eh, kailangan nilang mag-sign up. Base po dito sa uh, guidelines na ipinrovide po ng City of Malabon, eh, kailangan nilang mag-sign up, sagutan yung lahat ng hinihinging impormasyon, at syempre siguraduhin tama ito bago po yung pagsasubmit. At matapos makumpirma, mag-log in na gamit yung inyong rehistradong email address at password, and then eventually, Mayor, doon na magsisimula yung transaction. Ibig sabihin po ba, kahit isang beses ay hindi na talaga sila kailangan magpunta physically dyan po sa inyong uh, City Hall?
Yes po.
Mm-hmm.
Pwede na po sila sa kanilang bahay o kung kahit saan man sila at kahit anong oras, pwede na sila mag-online.
Ayun. At kapag renewal, ganoon din po. Ibig sabihin nito, Mayor, hanggang doon sa pagbabayad, eh, online din po.
Opo, opo.
Mm-hmm. Kapag po, uh, mm-hmm.
Hanggang sa pagbabayad, pagkatapos magbayad, i-print out na po ng uh, business permit.
Ayan. At gaano, paano po nila malalaman, Mayor, if approve o disapprove? Mabilis din po ba yung response uh, sa kanila ditong sa E B O S system ninyo na ito?
Um, Siyempre po, pagka-apply nila, magtutuloy-tuloy na po yan hanggang sa computation, hanggang sa pagbayad. Siyempre, pag inatasan ka na magbayad, ibig sabihin, approve na po yan. Tapos maglalabas na po, mag-print out na po siya ng ano, uh, certificate of ano, yung permit po lalabas na po.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm. So, mm-hmm.
So, ibig sabihin, okay na po. Pag nagkaroon na po kayo ng print out ng business permit, approve na po yan.
Ayun, ganun lang kabilis, ano. Dati, da, dal, opo, dati dala lahat ng dokumento.
Ganun lang po kabilis.
At dito sa inyong E B O S system, Mayor, gaano karami yung ini-expect po ninyo ng local government ng Malabon ng mga negosyante na makikinabang dito? At uh, ready naman po ba, if ever magkasabay-sabay, baka biglang bumagal yung system?
Um, well, every January kasi nagkakaroon kami ng uh, registration for uh, business permit for application, ano, from January one to twenty.
Mm-hmm.
For this year alone, uh, may bagong mga negosyo na almost six hundred kaming naitala at uh, mahigit limang libo, almost six thousand din na nagpa-renew.
Mm-hmm.
So, okay naman siya. Nagka tuloy-tuloy naman po. At natutuwa ang mga tao dahil hindi na po nila kailangan pumila. Hindi katulad ng dati.
Mm-hmm. Opo, opo. Ayan. Mula po sa E B O system, eh, last July one, Mayor, eh, kayo po ay nagsagawa, ano, ikalawang State of the City Address o SOCA sa Malabon Sports Center. Isa doon sa na-highlight doon, doon sa nabanggit, Mayor, eh yung mga pabahay ninyo dyan sa lungsod ng uh, Malabon. Pakibigyan nga po ng idea yung iba natin mga nakikinig dito, baka po hindi nila na-monitor ito or hindi nakaabot sa kanila, sa mga kaanak nila. Paano po yung mga pabahay program na ibinibigay ng Malabon City dyan po sa inyo?
Isa po sa mga priority projects namin ay yung pabahay at palupa. Nung uh, State of the City uh, address ko po, uh, nagpamigay kami ng SELA, yung Certificate of Eligibility of Land Acquisition, sa dalawang barangay at magtutuloy-tuloy pa po yan habang kami po ay nag-a-assess sa iba't ibang barangay kung ano pa pangangailangan nila sa kani-kanilang mga pabahay at palupa.
Mm-hmm.
Meron na po kaming tinatayo sa Barangay Tinajeros ng uh, tatlong building na one hundred twenty units na total at meron pa rin pong inihain ang uh, N H A sa may Barangay Maysilo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, mag-iikot pa rin po kami sa iba't ibang mga barangay. Sa Potrero din po, nakapamigay na rin po kami ng SELA at um, nagtutuloy-tuloy po ang aming assessment.
Mm-hmm. Ayan.
So, eventually po, makakarating din kami dun sa barangay ng bawat uh, Malabueño at makikita po namin kung ano-ano pa po ang kailangan naming uh, isaayos para sa para po sa kanilang mga pangangailangan sa pabahay at palupa.
Mm-mm. Doon po sa binabanggit dito, doon sa Sitio Santo Niño, sa Barangay Baritan sa Sanciangko, Barangay Catmon, eh nasa four hundred forty-two na benepisyaryo yung nabigyan po ng uh, SELA dito ng Certificate of Entitlement to Lot Allocation.
Opo.
Mayor, kapag ganito po, halimbawa napakinggan nila, ah, umiikot pala ang local government ng Malabon at nagbibigay ng mga pabahay.
Yes.
Halimbawa po, may mga residente dyan sa inyo na gusto po nilang mag-avail ng mga ganyang programa ng Malabon City. Paano po yung dapat nilang gawin para po ma-check nila kung eligible sila or po pwede sila makinabang sa ganyang klase ng mga programa ng Malabon City?
Magbibigay po kami ng guidelines sa mga susunod na panahon kasi bawat barangay po may iba, iba't ibang pangangailangan. Sa Panghulo nga po, uh, meron na rin po kami natapos yung Saint Gregory Homes, one thousand three hundred eighty units so far, mga almost five hundred na ang naipasok na namin dun sa kanilang mga unit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun po ay uh, <clears throat> bunsod po ng uh, nasa danger area sila, malapit po sa creek, malapit po sa ilog, sila pa inirelocate doon.
Mm-hmm.
So yun po ang naging guidelines.
Mm-hmm.
So sa iba't ibang mga barangay, iba't iba pong mga guidelines po ang ipapatupad namin.
Opo. Mm-hmm.
Depende po sa pangangailangan po nila.
Opo, para sa reference lang din, Mayor, nung ating mga kababayan na nakikinig at nanonood sa atin ngayon, baka tanong nila, ano ba yung SELA na yan? Anong ibig sabihin ng Certificate of Entitlement to Lot Allocation na yan? Ito po yung sertipiko, Mayor, di ba, na ipinagkakaloob para magkaroon ng karapatan sa mga loteng kanilang matitirhan at maipapamana sa kanilang mga anak. Tama po ba? Kaya yun yung function ng SELA natin.
Kasi yan na po ang first step eh.
Mm-hmm, mm-hmm.
Para maging kanila na ang titulo ng lupa at magkaroon na sila ng ownership doon sa kinatitirikan ng mga bahay nila.
Mm-hmm.
Marami po kasi dito, uh, walang seguridad sa kanilang paninirahan.
Mm-hmm.
So binibigyan namin ng dignidad at ng ownership sa kanilang paninirahan dito sa ating bayan ng Malabon. Marami po kasi dyan sa matagal na panahon, dekada na po, sila po ay nangangamba pa rin na mapaalis sa kanilang mga lugar.
Opo.
Pero ito po, pag nabigyan sila ng sela, ay magkakaroon na sila ng kasiguruhan sa kanilang paninirahan.
Ayan. At Mayor, dito po sa mga pabahay na eh, binibigay natin, eh ang tanong po din dyan eh, per year halimbawa, gaano po karami yung target po ninyo na mabigyan ng mga ganito, ng sela halimbawa, para po mas mabigyan ng kumpiyansa, kapanatagan yung inyo po mga kababayan dyan sa Malabon City?
May assessment pa po kaming sinasagawa. So, yung bilang ng magkakaroon po ng mga pabahay at sela ay hindi pa naman po definite. So, depende po sa assessment. Pero this year po, sisikapin po namin na magkaroon ng mas maraming uh, bene- beneficiaries ang mabibigyan.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Kapag po ganito, Mayor, halimbawa sa pabahay program na ito, yung pong na, napipili ninyo, yung mga na mabigyan dito is number one, syempre dapat hindi pa sila benepisyaryo ng iba pang pabahay program ng gobyerno.
Opo.
Ayan. At kailangan, at kina-counter check po yan ng Malabon City Mayor.
At saka, opo, at saka mas madalas po ang binibigyan po ng mga <clears throat> pabahay at sela eh, doon po sa kinatitirikan po ng kanilang mga pamamahay.
Mm-hmm. Ibig sabihin, for the longest time, nandun sila.
So, kumbaga eh, <clears throat> gusto po namin ay in-city relocation at kung saan po nakatirik, kung saan po nagkakaroon ng problema, eh doon po namin talaga isinasaayos.
Mm-hmm. At itong pabahay, Mayor, na ito, ito sa pabahay program ninyo, paano halimbawa yung isang, sa isang pamilya, po pwede ba, let's say, tatlo, apat na selay maipagkaloob sa kanila kasi baka nag-asawa na yung anak, yung dalawa niyang kapatid eh nag-asawa na rin, eh pa- possible po ba yun? Or per family, eh, isa lang na naipagkakaloob po ng Malabon City?
Uh, per area po kasi yan eh. So kung saan yung may structure owner or kung saan yung may uh, ownership ng lote, kung kaninong nakapangalan yun, doon mapupunta yun. So may assessment po.
Ayun, sa kanya.
Bukod dito, Mayor, sa pabahay, eh, yung po mga pangkabuhayan naman, ano po, yung mga, alam naman natin pagdating sa Malabon, eh, may mga mangingisda din tayo dyan. Ano naman po yung mga tulong or programa na ipagkakaloob po ng, ng Malabon City Government sa kanila, Mayor?
Uh, recently, meron po kami naging programa uh, sa pakikipagtulungan ng DOLE at uh, ng B F A R, yung po sa fisheries, nakapamigay po kami ng mga bangka. Ang naging sistema po kasi, uh, tinuruan namin silang gumawa ng bangka, fiberglass technology.
Mm-hmm.
Yung pong gumagawa ng bangka for twenty days, or I think more than twenty days, may sweldo po sila. Parang tinatawag po namin yung sa tupad, yung tulong po sa mga nangangailangan po ng uh, trabaho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At habang ginagawa po nila yan, nagsusweldo po sila for twenty days. And then pag natapos na po yung bangka, kanila na po yan. So ready na po sila mamalakaya. So nagkaroon po kami ng uh, apat na samahan ng mga mangingisda.
Aha.
Nakapamigay po kami ng mga uh, twenty, more than twenty boats. Na gusto po namin pagpatuloy-tuloy pa po.
Mm-hmm.
At nagmamigay rin kami ng forty na lambat.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ito yung tinatawag natin na ahon boats, Mayor.
Well, hindi po. Ito pong Ahon Boats ay sa D R R M po yan.
Ah, iba pa to.
Para po yan sa mga calamity.
Ah, okay, okay.
Pagka nagkakaroon po ng bahaan, ito po yung gagamitin sa pag-rescue.
Ito, ayun. Mm-hmm, mm-hmm. Yung kanina pala, eh,
Pag nakita yung pumper truck para doon sa sunog, yung mga bangka naman na maliliit na yon, ay para doon sa mga pagbumabaha, magre-rescue po tayo ng tao.
opo. Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm. Mayor, bal- sorry, balikan ko lang yung sa mga mangingisda natin, yung mga bangka. Ibig sabihin, sila yung gagawa, pasusweldo sila under tupad, and then pag natapos, sa kanila din yung uh, bangka na nagawa na yun. Paano po halimbawa kung hindi galing sa isang grupo yung mga mangingisda? Halimbawa, dalawa lang, isa lang. Kakaya, kakayanin ba na mabigyan din sila ng ganong assistance or para mas mabilis yung tulong sa kanila?
Meron na po kasi silang existing ano eh, samahan eh. So, bawat grupo meron silang mga mga ten, at least ten. So, may existing samahan na po. So, matagal na po sila namamalakaya. So, yung mga may existing na samahan ng mga mangingisda, yun po ang aming uh, binigyan ng uh, benepisyo sa pagpapagawa ng bangka. Dahil talaga pong yan na po ang kanilang means of livelihood.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, Yung pong tinitingnan pa po namin yung mga iba't ibang mga barangay, kung meron pa po mga iba't ibang mga samahan. So inuna lang po namin yung mga nakikita namin existing na po, talaga namamalakaya.
Ayun. At balik ako ng ito ngayon, ma'am, yung new rescue water tanker and uh, ahon boats uh, ng Malabon City. Sige nga po, pakikwento, lalo tag-ulan na ngayon. Inaasahan na natin na in few months time or few weeks time, eh baka magkaroon ng bagyo at magamit itong ano po ba itong water tanker na ito at ahon boats ng Malabon City.
Yung water tanker na po yan, four thousand liters po yan.
Mm-hmm.
Uh, pwede po siyang gamitin pag meron pong uh, sunog at pwede rin po siyang maghatid ng tubig kung sakaling may kakulangan ng tubig.
Mm-hmm.
Yun naman po mga boats na yan na kanina pong nakita natin ay ginagamit po yan pagka nagkaroon po ng uh, pagbabaha, uh, pag, pag ano po sa, pag nagkaroon po ng aksidente, lalo sa ilog, kung saan pa po may uh, tubig na pwede po nating gamitan yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kung nakita niyo po, may parang life-saving devices pa po.
Mm-hmm.
Nagkaroon po kami ng uh, simulation kung sakali pong may malulunod o meron pong uh, nilulubog sa baha, pwede po natin gamitin yan.
Mm. Mm. Ito pong mga ahon boats na, Mayor, ito pong ahon boats natin na ito ay saan po nakatabi?
Transport.
Sa mga bawat barangay po ba or nasa inyo pong city, city D R R M O?
Nasa C T D R M O pa po, pero napakadali naman pong uh, uh, hiramin at gamitin.
Ah. Mm.
Uh, meron po kaming uh, tinatawag na Text M J S.
Mm-hmm.
May mga pangangailangan, kung may mga aksidente, sakuna, kalamidad, may mga nasisirang uh, uh, poste ng Meralco, at meron pong mga, mga kailangan ng mga tulong, nakakatawag naman po.
Mm-hmm.
So, sa ganong paraan, pwede rin pong mahiram agad ang ating pong ahon boats. At pwede rin naman natin i-deploy sa mga barangay na talaga pong nilulubog pag tuwing uh, pagbabagyo.
Mm-hmm. Oo. Mm-mm. Bumabagyo, umuulan ng malakas. Ito pong mga nagmamanage natin dito, syempre dahil city disaster officers po natin ito, Mayor, sanay sila na gamitin ito, na practice na nila ito na gamitin na pang-rescue.
Opo. Meron naman po kaming mga nauna ng mga boats.
Hmm.
Dinagdagan lang po natin para syempre mas marami pong matulungan, lalo pag nagsabay-sabay, di ba?
Ayan.
Ang pagbabago.
Opo.
Napakadali pong mag-deploy. Mas marami pong makikinabang.
Ayan. Panghuli na lang, Mayor, baka may nais ka pong banggitin, idagdag, sabihin sa inyong mga kababayan po dyan sa Malabon City. Go ahead po, Mayor.
Um, sa ating po mga kababayan, napakarami na po natin na-discuss kanina at gusto ko rin pong uh, sabihin sa inyo ng ating pong uh, Ospital ng Malabon ay malapit na rin po maging level two. Meron po tayong bagong two D echo machine, digital ultrasound, at uh, digital um, x-ray. So meron na rin po tayong cataract operation machine na malapit na rin po natin magamit pagka naging level two na po tayo. At uh, hindi lang naman po yan, meron na po tayong apat na super health centers. At uh, malapit na rin po matapos ang panglimang super health center sa Barangay Hulong Duhat. At yung pong San Lorenzo Ruiz General Hospital, two hundred beds, six stories. Malapit na rin pong matapos itong uh, July at August at magagamit na rin po natin. Ito po ay D O H na hospital, batas po na ginawa ni Congressman Ricky. So sa, sa larangan din po ng pangkalusugan, tuloy-tuloy pa rin po ang ating pag-aalaga sa ating mga kababayan. At napakarami rin po natin ibang mga programa katulad po ng Blue Card na magbibigay po ng mga social services sa ating pong mga kababayan. At uh, huwag po kayo mag-atubili, makarating lang po sa amin kung ano pa ibang mga pangailangan at kami po yung buong puso at lubos na lubos na magsisilbi po sa inyo. Andito lang naman kami.
Ayan, maraming maraming salamat po. Maraming salamat, Mayor Jeannie Sandoval.
Maraming salamat, Robert.
Happy Saturday po ha.
Thank you for having us.
Salamat po sa time.
Salamat po. Thank you for having us.